Napatingin si Carlo sa bintana ng kwarto niya sa mansyon ng pamilya. Sa edad na labing apat na, siya ang epitome ng kabataan at sigla, matangkad, matipuno, may magulo na kayumangging buhok at matingkad na berdeng mga mata na tila laging may ngiti. Ang kanyang mukha ay pinalamutia ng mga pekas, tulad ng sa kanyang ina, na sumasayaw sa kanyang ilong at pisngi, na nagbibigay sa kanya ng malikot at kaakit-akit na hangin. Si Carlo ang naglalaway na imahe ng kanyang ina. Napabuntong hininga si Carlo, naramdaman ang bigat ng inaasahan ng pamilya sa kanyang mga balikat. Ang luxury hotel chain na pagmamay-ari ng kanyang maternal grandparents ay ang kanyang kapalaran, isang kinabukasang inilatag para sa kanya mula nang ipanganak. Ang mga bulwagan ng mansyon, bagamat maluho, ay tila malamig at malayo, na umaalingawngaw sa higit pang mga tuntunin at tradisyon kaysa sa pagtawa at pagmamahal. Ipinanganak sa isang mayamang pamilya, hindi kailanman nalaman ni Carlo ang mga kahirapan sa pananalapi, ngunit hinangad niya ang isang bagay na mas mahalaga, ang kalayaang maging sarili. Ang kanyang wardrobe ay puno ng mga pinasadyang suit at Italian na sapatos, ngunit ang talagang gusto niya ay isang pares ng pagod na maong at komportableng sneakers. Ang katigasan ng edukasyon na ipinataw ng kanyang mga lolo't lola ay parang isang kamiseta na walang kapintasan, walang kapintasan sa labas ngunit hindi komportable at nakakasawa. Ang mga pagkain ng pamilya ay isang ehersisyo sa kagandahang asal, kung saan ang bawat tinidor at kutsilyo ay may partikular na lugar, at ang mga pag-uusap ay umiikot sa mga obligasyon sa negosyo at panlipunan. Ang kanyang mga magulang na sina Lara at Tomas ay malayong tao sa kanyang buhay. Si Lara, na ang kanyang blonde na buhok ay laging perpektong nakaayos at ang kanyang banayad ngunit malayong ngiti, ay tila may bigat na hindi nakikita. Si Tomas, isang mabagsik na tao na kakaunti ang pananalita, ay nagmula sa angkan na kasing tradisyonal ng kanyang asawa, na nagpapatuloy sa siklo ng formalidad at mga inaasahan. Laking gulat at pananabik na natanggap ni Carlo ang balitang maaari siyang dumalo sa isang summer camp. Ito ay isang pambihirang pagkakataon, isang bintana sa isang mundong iba sa nakasanayan niya. Sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niyang maaaring siya na lang si Carlo, hindi ang tagapagmana, hindi ang apo, hindi ang anak, isang ordinaryong teenager na naghahanap ng mga pakikipagsapalaran at pakikipagkaibigan. Ang kampo ay isang oasis ng kalayaan. Matatagpuan sa isang bulubunduking rehiyon, napapaligiran ito ng makakapal na kagubatan at isang malinaw na kristal na lawa. Ang mga simpleng kabin na gawa sa kahoy ay lubos na kaibahan sa marangyang silid na nakasanayan ni Carlo, ngunit nakita niya ang mga ito na hindi kapani-paniwalang malugod. Noong isang canoeing activity, nakilala ni Carlo si Miguel.
Noong una, akala niya ay niloloko siya ng kanyang mga mata. Ang batang sumasagwan sa kano sa tabi niya ay mukhang medyo mas lumang bersyon ng kanyang sarili, ang parehong kayumangging buhok, parehong berdeng mga mata, maging ang mga pekas ay tila magkapareho. "Hey, okay ka lang?" Tanong ni Miguel na napansin ang pagtataka ni Carlo. Nakangusong tugon ni Carlo, nagulat pa rin sa pagkakahawig. Nang magsimulang magkomento ang iba pang mga camper na sila ay magkapatid, sina Carlo at Miguel ay nagpalitan ng isang alam na tingin at nagpasya na huwag itama ang hindi pagkakaunawaan. Masaya naman at hindi pa nagkaroon ng kapatid si Carlo. Mas matanda si Miguel ng halos dalawang taon. Sa mga sumunod na araw, naging hindi mapaghihiwalay sina Carlo at Miguel. Natutunan ni Carlo kung paano magsimula ng campfire, kung paano tukuyin ang mga konstelasyon, at kung paano litson ang perpektong marshmallow. Higit pa riyan, natuto siyang mag-relax, maging kusang loob, at yakapin ang kasalukuyang sandali ng hindi nababahala tungkol sa mga protokol o inaasahan. Si Miguel ang lahat ng gusto ni Carlo, walang malasakit, kumpiyansa, puno ng kwento at biro. Siya ay nagmula sa isang maliit na pamilya, ngunit ang kanyang buhay ay tila mas mayaman sa mga karanasan at pagmamahal. Iniisip ni Carlo kung paano magkaiba ang buhay ng dalawang taong magkamukhang magkamukha. Nang matapos ang kampo, mapait ang pamamaalam. Nangako sina Carlo at Miguel na makipag-ugnayan, nagpapalitan ng mga address at numero ng telepono. Umuwi si Carlo na may magaan na puso at ulong puno ng mga bagong alaala. Habang ikinuwento sa kanyang mga magulang ang kanyang mga karanasan sa kampo, hindi maiwasan ni Carlo na banggitin si Miguel at ang hindi kapani-paniwalang pagkakahawig nila. Sa kanyang pagtataka, ang kanyang mga magulang ay nagpalitan ng tensyon na mga tingin at ang kanyang ina ay tila namutla saglit. "What an interesting coincidence," komento ng kanyang ama na may kakaibang kontroladong boses. Napansin ni Carlo na ang kanyang lolo't lola, na naroroon sa hapunan, ay nagpakita ng kakaibang interes sa kwento. Ang kanyang lolo, lalo na, ay nagtanong ng ilang katanungan tungkol kay Miguel, ang kanyang apelyido, saan siya nanggaling, at kung sino ang kanyang mga magulang. Kaswal ang tono ng mga tanong, ngunit naramdaman ni Carlo ang pinagbabatayan na tensyon na hindi niya maintindihan. Naintriga sa reaksyon ng kanyang pamilya, sinubukan ni Carlo na mag-imbestiga pa. Tinanong niya ang kanyang ina kung kilala niya ang pamilya ni Miguel, kung marahil mayroong ilang malayong relasyon na magpapaliwanag ng pagkakahawig. Umiwas siya ng tingin, bumubulong ng kung ano-ano tungkol sa mga pagkakataon, at mabilis na iniba ang paksa. Sinubukan ni Carlo na makipag-ugnayan kay Miguel pagkatapos ng kampo, ngunit ang mga liham na ipinadala niya ay bihirang sagutin. Kapag naging sila, ang mga tugon ay tila malabo at malayo. Sa paglipas ng panahon, ang pagkakaibigan na tila napakatibay noong mga araw ng tag-araw ay nawala, na naging isang mapait na alaala ng isang mas simpleng panahon. Hindi na muling nakita ni Carlo si Miguel. Dalawampung taon ang lumipas, at unti-unting ginampanan ni Carlo ang kanyang tungkulin sa negosyo ng pamilya.
Namoderno niya ang chain ng hotel, nagpapatupad ng mga sustainable practices at social responsibility programs. Pinakasalan niya si Emelina, isang mabait at maunawaing babae na tumulong sa kanya na magkaroon ng balanse sa pagitan ng mga tradisyon ng pamilya at ng sarili niyang mga pinahahalagahan. Magkasama, nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Sofia at Lucas. Nang umabot sa edad sina Sofia at Lucas na dumalo sa parehong kampo na pinuntahan ni Carlo, maraming taon na ang nakalilipas, hindi siya nagdalawang isip na i-enroll sila. Nais niyang magkaroon sila ng pagkakataong magkaroon ng tunay na pagkakaibigan at lumikha ng mahahalagang alaala na malayo sa mga panggigipit at inaasahan ng mundo ng mga nasa hustong gulang. Sa huling araw ng kampo, sa isang kaganapan ng magulang-anak, ang tadhana ay naghanda ng isang sorpresa na hindi inaasahan ni Carlo. Habang naglalakad siya sa gitna ng mga tent at mga aktibidad, napako ang kanyang mga mata sa isang lalaki na tila refleksyon niya sa salamin. "Miguel," tawag ni Carlo na medyo nanginginig ang boses. Lumingon ang lalaki, nanlaki ang mga mata sa pagkilala. "Carlo! Hindi ako makapaniwala." Nagyakapan, nagtatawanan at nag-uusap ang dalawa, sinusubukang makabawi sa dalawang dekada ng distansya sa loob lamang ng ilang minuto. Noon napansin ni Carlo ang dalawang kabataang papalapit, isang lalaki at isang babae, parehong may pamilyar na katangian na pinagsaluhan nila ni Miguel. "Dad, sino ito?" tanong ng dalaga na curious na nakatingin kay Carlo. Ngumiti si Miguel, ipinatong ang isang kamay sa balikat ng kanyang anak. "Leah, this is Carlo. We met at this very camp many years ago." Tinawag ni Carlo sina Sofia at Lucas na naglalaro sa malapit. Ang mga bata ay tumingin mula sa isang matanda hanggang sa isa pa, malinaw na nalilito sa pagkakahawig. "Magkapatid ba kayo?" inosenteng tanong ni Lucas. Nagpalitan ng tingin sina Carlo at Miguel, ang parehong tanong na hindi nasasagot sa napakaraming taon na ngayon ay muling lumalabas ng buong lakas. Habang nagtatakbuhan ang mga bata para makipaglaro, umupo sina Carlo at Miguel sa malapit na bangko, sinisipsip ang kakaibang sitwasyon. Noon ay napansin ni Carlo ang isang bagay na hindi niya napagtanto noon, isang maliit na birthmark sa likod ng tenga ni Miguel, na kapareho ng sa kanya, na minana naman niya sa kanyang ina. Bumilis ang tibok ng puso ni Carlo. Hindi ito maaaring nagkataon lamang. Ang mga taon ng hindi nasagot na mga tanong at iniwas na tingin mula sa kanyang pamilya ay biglang nagkaroon ng bagong kahulugan. "Miguel," dahan-dahang sabi ni Carlo, "I think we need to find the truth about our connection." Sa mga araw pagkatapos ng reunion sa kampo, nakaramdam si Carlo ng pangangailangan ng mga sagot.
Imposibleng baliwalain ang pagkakatulad nila ni Miguel, hindi lang ang kanilang pisikal na anyo, kundi ang mga kilos, ugali, at maging ang panlasa ay kapansin-pansing magkatulad. Determinado na malutas ni Carlo ang misteryo, nag-ayos ng tanghalian kasama ang kanyang ina na si Lara. Kagaya ng dati, maagang dumating si Lara, pero napansin agad ni Carlo na may kakaiba. Ang kanyang mga mata, kadalasang kalmado at malayo, ay tila nabalisa, na para bang isang panloob na bagyo ang sasabog. "Nay," simula ni Carlo pagkatapos ng paunang pagbati, "I need you to be honest with me. Sino ba talaga si Miguel?" Saglit na pumikit si Lara na parang nag-ipon ng lakas. Nang muli niyang buksan ang mga ito, nakita ni Carlo sa kanila ang magkahalong sakit, panghihinayang, at nakakagulat na ginhawa. "Alam kong darating ang araw na ito," sabi niya, halos pabulong ang boses. "Carlo, mahal, may kwento na dapat matagal ko nang sinabi sa'yo." Nagsimulang magsalaysay si Lara ng mga pangyayari noong mga dekada na ang nakalilipas, nanginginig ang boses ngunit determinado. Nagsalita siya tungkol sa kanyang kabataan, mga panggigipit sa pamilya, at isang ipinagbabawal na pagmamahal sa isang batang empleyado mula sa mga hotel ng pamilya. "Jamie ang pangalan niya," sabi ni Lara, may malungkot na ngiti sa labi. "He was kind, funny, and so full of life. Nagmahalan kami, pero alam namin na hindi matatanggap ng pamilya ang relasyon namin." Nakinig si Carlo, nagtataka, habang isiniwalat ng kanyang ina na nabuntis siya ni Jamie. Ang kanyang ama, nang malaman ito, ay galit na galit. Pinilit niya si Lara na ibigay ang sanggol na si Miguel sa pamilya ni Jamie at mahigpit na pinagbawalan itong makipag-ugnayan at sinabing susuportahan niya ang bata sa pananalapi hanggat wala silang kontak. "Di nagtagal, napilitan akong pakasalan ang iyong ama," patuloy ni Lara, na ngayon ay malayang umaagos ang mga luha sa kanyang mukha. "At saka ka ipinanganak. Kamukha mo si Miguel, parang binibigyan ako ng pangalawang pagkakataon ng tadhana." Pakiramdam ni Carlo ay parang umiikot ang mundo. Si Miguel ay hindi lamang katulad niya, siya ay kanyang kapatid, kapatid sa ama, sa teknikal, ngunit isang kapatid sa dugo, na nahiwalay sa kanya sa pamamagitan ng mga pangyayaring hindi niya kontrolado. Parehong katulad ni Lara. "Bakit hindi mo sinabi sa akin?" Tanong ni Carlo na may halong pananakit at habag sa boses. Inabot ni Lara ang kamay ni Carlo. "Takot, Sinta. Takot sa sasabihin ng lola mo, takot din na mawala ka." At sa paglipas ng panahon, ang sikreto ay naging napakabigat na dalhin ngunit imposibleng mabunyag. Hinayaan ni Carlo na bumaon ang mga salita ng kanyang ina, sinusubukang iproseso ang dalawang dekada ng kasinungalingan at pagkukulang. May bahagi sa kanya na gustong sumigaw upang igiit na malaman kung bakit ang kaligayahan nila ni Miguel ay isinakripisyo sa ngalan ng mga pagpapakita at panlipunang kumbensyon. Ngunit ang isa pang bahagi, ang bahaging nakakita ng sakit sa mga mata ng kanyang ina, ay nakaramdam lamang ng habag.
Kailangan kong makausap si Miguel, huling sabi ni Carlo. Nararapat niyang malaman ang totoo gaya ko. Tumango si Lara, nagpunas ng luha. I understand. And I would like to talk to him too, kung papayagan niya. Ang dami kong gustong sabihin, ang dami kong dapat ihingi ng tawad. Sa mga sumunod na araw, nakipag-ugnayan si Carlo kay Miguel, na nag-imbita sa kanya sa isang pulong. Pagdating ni Miguel, kitang-kita ni Carlo ang pangamba sa mga mata nito. Para akong nakatingin sa salamin, nakikita ang sarili niyang kaba. Miguel, panimula ni Carlo na bahagyang nanginginig ang boses, I discovered something that will change our lives forever. Dahan-dahan, maingat, ibinahagi ni Carlo ang lahat ng kanyang natutunan. Nakita niyang nanlaki ang mga mata ni Miguel sa gulat, pagkatapos ay napuno ng luha nang mabunyag ang katotohanan. Nang matapos si Carlo, isang matinding katahimikan ang namagitan sa kanila. I always felt there is something, sa wakas ay sinabi ni Miguel, namamaos ang boses sa emosyon. Isang koneksyon na hindi ko maipaliwanag. Ngunit ito ito ay lampas sa anumang naisip ko. Ang magkapatid ay gumugol ng maraming oras sa pakikipag-usap, pagbabahagi ng mga kwento ng kanilang buhay, pinupunan ang mga puwang ng mga dekada na magkakahiwalay. Pinagtawanan nila ang mga pagkakatulad na natuklasan nila, mula sa mga kagustuhan sa pagkain hanggang sa mga kakaibang gawi. Iniyakan nila ang pagkabata na maaari nilang pagsaluhan, para sa mga sandaling nawala na hindi na nila mababawi. Ang nanay namin, si Lara, gusto ka niyang makilala, mahinang sabi ni Carlo. Naiintindihan ko kung ayaw mo, but she is truly sorry. Nanatiling tahimik si Miguel ng mahabang sandali, nag-isip. Sa tingin ko handa na ako para dito, sa wakas ay sinabi niya. May mga tanong na kailangan kong itanong, mga bagay na kailangan kong maunawaan. Ang pagkikita ni Lara at Miguel ay emosyonal at cathartic. Si Lara, na may luha sa kanyang mga mata, ay humingi ng tawad kay Miguel, na ipinaliwanag ang mga pangyayari na nagbunsod sa kanya upang gumawa ng mga masasakit na desisyon. Si Miguel, bagamat sa una ay nakalaan, ay naantig sa katapatan ng pagsisisi ni Lara. Hindi ko masasabi na naintindihan ko ng buo o walang nasaktan, sabi ni Miguel. Ngunit handa akong subukang bumuo ng isang relasyon mula rito. Pinagmasdan ni Carlo ang pakikipag-ugnayan, ang kanyang puso ay napuno ng masalimuot na halo ng mga emosyon, kagalakan sa wakas sa pagkakaroon ng kanyang kapatid sa kanyang buhay, kalungkutan sa mga nawala na taon, at pag-asa para sa hinaharap na mabubuo nilang magkasama. Sa sumunod na mga buwan, sinikap nina Carlo at Miguel na patatagin ang kanilang buklod na magkakapatid. Ipinakilala nila ang kanilang mga pamilya sa isa't isa, lumikha ng mga bagong tradisyon at alaala. Ang mga bata, na nasiyahan sa ideya ng pagkakaroon ng mga pinsan, ay naging hindi mapaghihiwalay. Sa paglipas ng panahon, natagpuan ng pamilya ang lakas sa inihayag na katotohanan. Ang masakit na nakaraan ay ginawang pundasyon para sa hinaharap.
Sina Carlo at Miguel, na dating mga estranghero na pinag-isa ng isang mahiwagang pagkakahawig, ngayon ay tunay na magkapatid, hindi lamang sa dugo, kundi sa pagpili. At kaya, ang isang kwento na nagsimula sa mga lihim at paghihiwalay ay nagwakas sa pagkakaisa at pagmamahalan, na nagpapatunay na kung minsan ang pinakamatibay na ugnayan ay ang mga pinili nating likhain at alagaan, anuman ang mga kalagayan ng ating kapanganakan. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula isa hanggang lima upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!